Hello there! Grabe yung doorknob namin nasira kung kailan paalis kami ng bahay. Kaya wag muna tayong umalis. Dahil kapag hinayaan natin na sira ay may maabutan pa rin tayo na sira na doorknob pagdating sa bahay. At buti na lang ay meron kami ritong mga tools na maaari natin gamitin para kumpunihin ang ating sira na pinto. Dahil wala si Joey at nasa work ay no choice kundi akong gumawa. At kailangan natin i-figure out kung paano ito aayusin. Hashtag we find ways. Next naman. Well, actually, real talk yon. Sabi nga ng tatay ko, kapag marunong tayong gumamit, dapat marunong din tayong mag-ayos kapag ito ay nasira. At wala, mukhang na-figure out ko na kung ano ang root cause nito. At kailangan natin ng pliers para mahila natin itong maliit na metal na to. Pero una sa lahat, kailangan natin i-break open itong cover niya. Saka natin hihilahin itong maliit na metal. Pagkahila sa metal ay sabay hila din sa pinto. At after nyan ay pwede na natin kuhanin yung latch. Buti na lang may nakita ko na bago na doorknob sa bahay. May project kasi si Joey. Hindi pa naman niya naumpisahan kaya pera muna. Hehe.